Good morning mga master. Ayan, bali ano na tayo, meron na tayong unang panawin ngayong araw. Bali mga master, ito ay ano, continuation lang to nung ano, nung naglaot kami ng gabi. Bali ito yung huli namin kagabi oh. At kaninang hanggang kaninang madaling araw. Yan yung buong magdamag naming huli mga master. So meron na tayong isang styro na higit thirty kilos na yan. Ay, tumali kasi kami sa ilawan. Ayan. Check nyo na lang mga master kasi ano, ibubukod ko ng upload tong video na to. Hindi ko na ito isasama dun sa ano, sa upload ko nung sa gabi. Ang lalaki ng alon. Ayan na. Yung dulo, Jay, ha? Dito na. Ihagis natin sa huli. Ha? Ayan na. Nagaputi na mga master. Burot. Makarel? Eh! Tukik! Uy, huwag mong papakawalan. Dadalhin ko sa Cavite yan. Bibisla din. <laughs> Alam, baka makawala. Yan. Huwag mo nang putulin ng ano. Ma, ano baga? Mahuna ang ano. Yan. Grabe no, magdamag tayo no. Hindi tayo tinukik. Kung kailan pang araw. Yan. Walang ano yan. Walang liat. Yung daway. Ha? Ilang? Kakunti naman.
Kagiks. Tukik ang una natin daw mga master. Sakto to. Pag gumanda ang init. Sarap nito ng bislad. Kagabi no, yung pinaulam sa atin kagabi no. Grabe, sarap ng ano, sinabuan, ulo. Wow, nakakatuwa tsura eh. Oh. Ganda, ganda pala sa palapitan nito. Oh. Yan, diyan ka na lang muna.
Na naman yata to.
Ha?
Malalim na.
Tukik na naman yan. Tanghali na mga master, kaso ano, oh, yung araw kasi ay tabon ng mga ulap. Ayan na, oh, nagaputi na. Tukik na naman.
Ay, ano, makarel.
Makarel. Makarel. Oo nga. Ang tawag nila, bulan-bulan ano?
Oh.
Sa Romblon. Bulan-bulan. Dito naman sa parting Tablas ay ano, ah, gapang. Eh, direct mo na dito yan. Ang laki, di ba? Then, oo, oo. Ganyan kung gaano kalaki yan. Solid. Isa lang. Isang piraso lang mga master. Babalik na ulit. Pangatlong padawi mga master ngayong umaga. Yung una naming pahuli kanina ito, tukik dito sa gilid. Eh. Ayan. Ah. Ayan mga master, yung una namin padawi kanina. Yung pangalawa ay ito yon, yung makarel. Yan. Tapos yung mga burot na yan mga master ay ano, yan, kagabi pa yan namin yan huli. Yung check nyo na lang mga master yung video namin nung ano, nagkabit kami sa Ilawan. Ayan, gabi namin hinuli yung mga burot-burot na yon. Eh, nandito na rin naman kami inumaga. So, nag ano na rin kami. Nagtuloy na rin kami magpatapat. Patapat lang kami mga master, isang pangawil lang ang gamit namin. Ayan na yung mga kasamahan natin, yan sina Kuya Jerry, yan sina Kuya Luklok, sina Kuya Ariel nandun, si Kuya Lande nandun. Huwag mo yagis Jay ha. Paga yung aking kamay eh.
Yan. Lalim ng kain ano. Yung makarel ba kanina, huling kawil din? Hindi naman. Eh no. Makarel ulit yan. Makarel.
Dalawa.
Isa lang. Ba, meron pa sa ilalim.
Ang laki.
Ay, sa tiyan tinamaan.
Tukik.
Sa tiyan tinamaan. Ay, tukik na naman. Ay, sa buntot tinamaan. Ganyan mo na, huwag sa ulo. Mahirap yan pag sa ulo. Hindi, ano.
Buhay natin natin.
Ah, oh, dinosaur!
Ay, nasa na naman.
Another dinosaur mga master. <laughs>
Kaya pala magalit.
Naka, ano pala? Sa gitna ang tama. Pulon mo na yan.
Kulang na to.
Oo. Uwi na tayo mga master.
Nakatuloy pa tayo eh.
Ano na lang tayo mga master? Uwi na lang tayo. Ah, ganyan ang padawi natin ay ano. <laughs> Sige pa, umuwi na lang tayo mga master. Madami na rin naman tayong huli, nakapuno na tayo. Ito yung ano ha, yung huli natin kagabi oh, yan. Nagdiretso lang kasi tayo na magpatapat at dito na rin naman tayo inabot ng umaga. Tapos ayan yung dalawang tukik. Ayan. Another tukik na naman. Ang ganda tingnan talaga sa ano ay sa ka camera. Nagandahan ako. Diyan na lang muna yan mga master ilalagay at wala na tayong mapapaglagyan. Oh. Kawang na yung ano, styro. <coughs> I-prepare na yung mga pangawil at ano. Sa ipapakita ko na lang din mga master, isasama ko sa video na to yung ano pagkilo nitong mga ano natin burot-burot. Itong tukik kasi ay gagawin natin bislad. Nung gabi, lalaki. Lalaki pag gabi.
Nagkuhan ka ng gabi ay?
Magdamag rasanda.
Huwag.
Sa gabi yan? Sa ilaw? Sa ilawan?
Oo, dami palang nagailaw. Kita ko sa video nila.
Ayun o, sama mo na doon.
Dami sa ano, daming gailaw.
Sa bahay ng
Sama mo dyan Kuya Joseph oh.
Ay, ang hapas.
Sa, sa ano niya?
Hindi rin kaya na nilang ano, magrami.
Sama niyo dyan.
May itim-itim ano?
Kulang pa to sa paran.
Ay, ang hapas kasi.
Hindi, gawa na madugo.
Yan o, dagdag eh.
Ay, ang hapas na sa gabi. Ang hapas sa gabi.
Yan, sa gilid oh, yan.
Wala man. Sampun di pa lang yan.
Tama na.
Ang
Tama na.
Inasigpaw nga lang nila sa ilawan.
Buti pinakabit ulit kayo.
Oo.
Nag-ano kayo? Nag ano kayo doon sa balsa nila? Ay, sa bangka.
Ayun o, madugo oh.
Malaki yan yung kapon pa.
Kaya ga.
wow.
Da, baon pa namin yan.
Malalaki sa gabi.
Ya.
Sarap.
Ya, lang dyan kuya.
Oh, laki.
Ha?
Dyan na lang.
Abot na mata na. Dito na muna kaya. Ay, okay.
Sarap.
Tirahan lang ng ano, yelo.
Ang ulam.
Media sa.
Lulutuin namin yan eh.
Sarap na yun.
Nakasampa kayo sa bangka nila.
Di basta.
Oo.
Ba't ito yung may
Di, naka
sixteen media.
Bose. Game, mamaya na magdagdag.
Rawang manig ka saplet.
Hmm. <laughs>
Bawasan na lang.
Maka thirty kaya? Wala no?
Ilan ang kulang na limit na na? Dalawa.
Dalawa.
Bawasan ng dalawang kilo. Quatro.
Catorce, kwatro na panto. Trece.
Trece.
Trece tsaka quince. Twenty-ocho.
Twenty-ocho.
twenty-eight.
At yun mga master, maraming salamat sa panonood niyo. Bali naka twenty-eight kilos tayo. Tapos one twenty ang kilo ng burot-burot. So kumita tayo ng mahigit tatlong libo dyan. So bago matapos ang video na ito mga master, paki-like and share naman po. At sa mga hindi pa po nakapalo, baka po naman papalo po. Marami maraming salamat. God bless you all.